Magandang magandang umaga na naman po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, Lunes po ngayon at tayo po ay may iluluto na naman. Tayo po ay magluluto ng ginataang gulay. Kahapon po ay ginataang matamis. Ngayon ang gusto nila ay ginataang gulay naman. Kaya ayan mga kaibigan, panoorin nyo na lang po ang aking gagawin. Ito po yung ano, kakanggata po ito na hinaluan ko na po ng tubig yan. Tapos meron pa rin po tayong pang finale na kakanggata yan. Ilagay po natin dito sa ating kasirola. Yan. Yan po ang ating unang gata. Hintayin po natin yan na maluto ay kumulo. Tapos halu-haluin po natin habang hinihintay natin kumulo para hindi po siya mag buo-buo ang kanyang mga gata. Yan. Kasi mga kaibigan, ang gata po talaga, pag nainitan na po yan, namumuo na po yan, nagbubuo-buo. Kaya halo-haloin lang po muna natin habang siya po ay hinihintay nating kumulo. Lakasan na po natin ang apoy para mabilis pong kumulo. Yan po ang ating ginataang gulay. At ang atin pong sahog ngayon ay hindi po siya karne kundi dilis po na pinatuyo. Daing na dilis. Kailangan pong huwag mabuo yung mga gata kasi pangit po eh. Pag buo-buo yung gata. Yan, kumukulo-kulo na yung gilid niya. Tapos kita nyo, oh, nasa taas po yung gata. Kasalukuyan siyang gustong bumuo. Tapos mga kaibigan, yung atin pong luya ay hindi ko po yan hiniwa. Pinitpit ko lang po yan, oh. Para yung katas niya talaga ay uh, mapunta doon sa lasa ng sabaw yan. Ilagay na po natin ang ating mga ingredients. Yan po, pinitpit na luya. Dalawang piraso po yan. Oh, yan. Tapos, pinitpit din po na bawang. Yan, pinitpit ko po yan. Hindi ko po hiniwa.
Tapos yung ating sibuyas. Yan po. Kita niyo po, oh. Gusto nang magbuo-buo ng gata. Yan po ang ating gata. Ang pure gata po talaga nasa taas. Yung tubig nasa ilalim. Pumapaibabaw po talaga siya. Yan po. At uh, habang kumukulo-kulo na yung ating uh, gata, ilagay na po natin itong uh, gulay. Meron po tayong uh, kalabasa at sitaw dito. Yan. Sabay na po natin yan. Ayan, kita nyo, oh. Bumubuo-buo na yung gata. Pangit pag buo-buo. Kaya patuloy pa rin po natin uh, haluin kahit nandyan na po yung gulay para ma-absorb na po niya yung gata. Ito po ay design na ano, style uh, Sibuyan Island na gata. Ganito po maggata yung aming tatay nung araw. Kaya medyo po marami talagang sabaw tayo kasi nga po, ulitin ko, meron po tayong kapamilya na nag papa-breastfeed. Yan po. Lagyan po natin ng kunting asin na siya para meron na pong mapuntang lasa doon sa sabaw para ma-absorb din ang gulay. Yan po ang ating ginataang gulay. Tapos mga kaibigan, ito po yung ating dilis. Yan, hinugasan ko pong mabuti yan kasi siyempre po pag nakikita naman po natin yung mga dilis sa palengke, di po ba nakatiwangwang lang. So, kailangan po natin siyang hugasan ng mabuti. So, ilagay na po natin siya para maglasang uh, dilis na po yung ating gulay. <clears throat> Yan po ang ating ginataang gulay. Yan, ganyan-ganyanin pa rin po natin yung sabaw niya para hindi po mamumuo yung gata. Meron pa po tayong isang gulay, malunggay pa yan.
Nakakatuwa po yung aking uh, vlog kahapon. Hindi ko nga po inano eh. Hindi ko po tinuloy. Minsan ano, sinasabi natin kalabasa. Pero ang lumalabas sa ating bibig, sitaw. O, di po ba? May mga time po nga loading po ang ating isip. Kaya po kailangan talagang praktisin yung ating ano, exercise yung ating utak para hindi po tayo maging mali-mali. Yan ang ating uh, gulay ay kasalukuyang niluluto natin at kumukulo yung sabaw. Ayan mga kaibigan. Oh. O di humalo na po yung uh, sabaw sa ano, sa ay humalo na yung gata sa sabaw. Kaya hindi na po yan masyadong magbubuo-buo. Yan po. Ako po, pag nagluluto po ako ng gulay, malakas po yung aking apoy kasi hindi naman po yan palalambutin. Kailangan maluto agad. At wag naman pong overcook para yung sustansya po ng gulay nandyan lang. Yan. Napakasimple lang po ng uh, ulam na ito. Pero malaki po ang idudulot nito na vitamina sa ating katawan. Lasang uh, dilis na po yan. Tapos, hindi po tayo mag gagamit ng Knorr cubes or cubes. Ito po ang ating gagamitin. Not sponsored mga kaibigan. Yung karoon lang ng lasa kasi dilis po ang ating ano eh, uh, pinanghalo. Kung manok, pwede po siyang chicken cubes. Pag baboy, pwede po siyang uh, cubes na baboy. Yan. Lagyan pa po siya natin ng konting asin pa kasi wala pa po masyadong lasang asin. Yan mga kaibigan, ang ating ginataang gulay. Kalabasa at sitaw. Nakita ko po yung mga okra doon sa ano, matitigas na, matatanda na. Hindi na po natin makakain yun. Kakaunti po yung gulay ngayon sa talipapa kasi siguro kahapon eh marami pang extra yung mga tao kasi Sunday po kahapon.
Kaya po, yung mga hindi naubos kahapon na gulay, dinagdagan na lang ng konti at yun naman ang ibinenta ngayong araw. Kailangan po talagang may sabaw lagi yung aming ulam kasi para po sa benepisyo ng aming apo at sa kalakasan na rin ng aming manugang. Kawawa naman kasi imagine the whole day kung ilang beses po yan magpa breastfeed. Maubusan po ng ano, lakas pag wala po siyang pagkain na maayos. Yan po. Yan ang ating ginataang gulay. Kamusta po kayo mga kaibigan? Ngayon po ay Lunes na naman. Simula na naman po ng ating mga duties. Tayong mga nanay, mga lola na nasa loob lang ng tahanan. Talaga pong uh, marami po tayong gagawin. Pero wag naman po nating ano, wag naman po nating gawin lahat kapag hindi po natin kaya. Hinay-hinay lang. Pwede pong magpahinga, di po ba? Kasi hawak naman po natin ang ating oras. Kapag nasa loob po tayo ng ating uh, mga pamamahay, gaya po namin, nandito lang ako sa aming kubo. Malaki po ang oras ko. Pero alam niyo mga kaibigan, natuwa naman ako. <coughs> Excuse po. Natuwa naman po ako kasi parang isang taon, dalawang taon, hindi pa ako nakakapunta sa aming barangay hall kasi wala naman po akong pakay doon. Kaya wala naman pong dapat puntahan. Pero ngayong umaga po, pumunta po ako kasi kumuha po ako ng uh, barangay I D. Pero wala naman palang barangay I D. So, barangay clearance. At saka computerized po yun. Pipicturan ka para yung barangay clearance mo, andoon nagpapatunay na ikaw yon kasi nakadikit yung picture mo doon. Tapos, kanina nalaman ko na kapag first time mo na kumuha ng barangay clearance, kapag senior citizen ka na, ilibre. O, di po ba? Eh, may paggagamitan po ako ng aking barangay clearance. At salamat sa Panginoon kasi libre po yung barangay clearance. Nakakatuwa naman mga kaibigan. Kaya minsan, Hindi na natin alam ang patakaran ng mga barangay kapag hindi po tayo nakakapunta doon. Tapos nakita ko po yung improvement ng aming barangay Banlik na hindi na po aakyat doon sa building kasi parang may one stop na po. Pagpasok mo ng gate, andyan na po yung mga opisina kung ano po ang kukuhanin mo. Doon ka lang tatapat sa window nila, isusulat mo sa papel yung kailangan mo at iabot po doon sa loob, sa window. Kaya ang bilis po. Dati po kasi akyat pa ako doon sa building sa second floor. Tapos pag may mga madatnan ka na doon mga tao, eh talagang ano, maghihintay ka nung time mo kung kailan ka ma-entertain. Ngayon po wala pong ano eh, wala pong ganon. Maganda na po ang sitwasyon ngayon ng aming barangay. Ang ganda-ganda. Laki po ng improvement. Yan mga kaibigan, ito po yung ating uh, kakanggata. Pure na pure po yan. Lalagay na po natin kasi para sakto po na maluto na ng husto yung gulay natin. Eh, meron na po siyang pure na gata. Yan. Yan ang ating ginataang gulay na may dilis. Tapos merong luya, merong sibuyas, at merong bawang. At merong konting pangpasarap. Maya-maya po ilalagay na natin yung ating malunggay kapag luto na yung ating kalabasa. Ayan, luto na nga mga kaibigan. Oh. Ayan, oh. Tingnan nyo. Masarap po yung malunggay na malabo eh. <clears throat> Ayan, luto na. So, sakto po yung paglagay natin ng ating pangalawang gata. Ayan, halo-halo pa rin. Kasi yung gata, mamumuo pa rin yan kapag hindi po natin haluin. Ayan. Sarap po ng ginataang gulay. Alam mo, alam niyo doon sa amin sa Sibuyan Island, kahit ano pong dami ng mga isda doon, kahit karne na, marami na rin pong mga karne sa amin eh. Marami na rin pong nagkakatay ng baboy. Punta ka lang sa bayan, andyan na po yung mga manok. Pero pipiliin pa rin po namin ang mga Sibuyanon yung original naming mga ulam, ang mga ginataan.
Yan mga kaibigan, sarap na. Dagdagan na lang natin ng kunting asin. Yan. Maliligo, Sepi?
Ano, punasan lang po.
Ay, gising na?
Ano, tulog pa rin.
Ay, yung aking apo, panggabi ay tulog, sa araw ay gising. Kaya yung nanay, nahihirapan. Yan mga kaibigan, dahil luto na yung gulay natin, na dalawang klase, kalabasa at saka sitaw. Yan, luto na rin po yan ang ating gata. Yan po, oh. Yan. Hindi po yan magbubuo-buo kasi hinahalo po natin. Kaya ilagay naman po natin yung <clears throat> ating malunggay fresh from my puno. Yan. Oh, dahon po ito ng tanim kong malunggay. Yan po. Para po sa kalusugan ng aming apo, ng kanyang mama, at ganun din po sa amin. Yan po. Masarap po yan ng malunggay. The best po yan na gulay ang malunggay. Tapos, ganyan-ganyanin lang po natin. Yan. Ganyan lang po ang malunggay. Hayaan lang po natin siya dyan sa taas. Tapos mamaya, ihalo natin ng konti. Ang malunggay po minsan, eh, kailangan din nating lutuin kasi kapag half cook, ay hindi po mapupunta yung kanyang katas sa sabaw. Yan. Tapos, haluin na po natin mga kaibigan. Ayan na. Para maihalo na po siya sa ibang gulay. Yan po ang ating ginataang gulay. Kalabasa, sitaw, at saka malunggay. Naghahanap ako kanina doon ng langka. Gagataan ko sana langka. Kaso wala eh. Kunti lang yung pinamili ng mga taga talipapa. Yan mga kaibigan. Luto na po yan. Okay na rin po ang lasa niyan mga kaibigan. Kaya pwede na po nating uh, i-off ang apoy. Ayan po oh. Meron na rin po kaming uh, kanin kasi mag-e-eleven na po eh. Hanggang dito na lang po mga kaibigan ang aking uh, video for today. Ayan po ang ating uh, niluto sa aking munting kusina ay ginataang gulay. Yan. I-off na po natin. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood sa lahat po ng aking mga video. Salamat po sa inyong suporta at maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.